O, eto na!
O, yan na.
Ano kaya ang nasa loob ng mahiwagang tela na ito?
Yan ang tanong. Ako ba tinatanong?
Naiisip mo ba, Billy Crawford, kung anong nasa loob ng mahiwagang telang ito?
Ano yun, Vice Ganda? Meron ako iniisip. Buntot ni Jezebel.
Yung bata.
Ano sabi niya?
Ano sabi mo?
Yung bata, ang Jezebel.
Naiihi ka na yung totoo.
<laughs> Oh, buntot.
Buntot!
Yan.
Oh.
Napapanahon, buntot.
Correct. Buntot.
Sa bagay, pwede kasi may ganito. Di ba yung buntot ni Jezebel parang may...
Pikpik.
Ano?
Ano pikpik?
Ano?
Palikpik!
Palikpik! Ang sabi mo, pikpik!
Ano yung sabi? Pik-pik.
My God!
Sabi ko, palikpik!
Pik-pik. Nasa peak ka ng karir mo, ah.
Sabi ko, palikpik!
Pik-pik.
Palikpik!
Ayoko makakita ng pikpik!
Palikpik!
Hindi kasi totoo may pikpik, di ba yung may tulis na ano?
Palikpik!
Ayoko buksan ito, baka pikpik laman yan. Ayoko buksan yan. Ay, naku, tayo ko.
Palikpik yung sinabi ko, bingbing!
Kasi yung pamangkin ko, ang tawag niya doon sa nilalagay ko yung policy, sabi niya,
Ano pik-pik? Pik.
Oh.
naglalagay ka naman ng pikpik mata. Sabi niya gano'n.
Pik-pik mata.
Oo,
Pilik.
Palikpik, palikpik.
pilik mata. Ang totoo, hindi kasi bulol po ito, ang palikpik sa kanya, pikpik. Dahil buyoy.
Palikpik, palikpik.
Hindi mo lechon.
Huwag po kayo mag-alala, nasisiguro po namin hindi po pikpik.
Buksan mo na kasi para malaman.
Ayoko!
<laughs> Oh, ito na, ito na, ito na.
Ano ka ba?
Ito na.
Para sa'yo, paano may ugnay sa buhay ng tao ang
Gunting.